Ay.
Malunggay.
With papaya. Manok na lang kulang.
With kamyas.
Maghanap tayo ng Maghanap tayo ng manok.
Manok. <laughs>
<laughs> Diyan sa mga kapitbahay.
Ayan, puro lang mga hinihingi dito mga katsuyans yung dala namin.
<laughs> Good morning po.
Langka at saka ano? Ay, langka. Papaya at saka ano ba yan? Nawala ako sa ano? Malunggay.
Malunggay.
At saka may ano, iba. Ayan. At saka yan oh, reyna ng tahanan. Yung mga dalawa na yan.
Ha?
Ayan, nako, no, namitas pa talaga ng ano, sitaw.
Tangkay ko ito, ako ang tigapamahala dito pagbaligya. Paalam ako.
Oo.
Oo.
Dito ka lang, sama ka.
Amin, may-ari ko ito pag-diretso na doon sa dulo.
Ayan, oh, pataniman, lawak ng pataniman nila mga katsuyans.
Hindi. Ay, may ari yan eh. Ay, may ari nga tunay, ay may ari kubo.
Ayan na, oh. Mag-enjoy na kayo dyan.
Enjoy sa pangunguha ng mga gulay na hindi naman tayo nagtanim. Hindi, bumili kami. Pero 200 pesos.
Dito, hinihingi lang dito talaga kung ano, nibigyan ka lang. Siyempre, bigyan mo rin ng ano, pambili ng tuyo. <laughs> Oh, Mek. Say hi.
Hi!
Ayan.
Welcome to Cavite.
Yan, Cavite to. General Trias Cavite. Lawak talaga ng ano, mga katsoyan. Ito, taniman nila ng gulay, oh.
Ini, pwede na ini.
Pwede na yan, pwede na yan. Dami-dami na yan.
Ano pa ang pitas nito? Kailan makahapon lang namitas? Di na pa ito. Sabado, pitas nito.
Yan, at saka may kubo pa dito, oh. Yung binibili na kubo. Dalawa, magkatabi.
Ganda talaga pag
Pahingahan nila.
Kay amo yan siya. Kay amo. Tapos ako, taga-benta.
Parang ginawang bakod yung ano, yung mga sitaw.
Oo. Kasi, alam mo, Mads, kasi iyan, kaya binakura ng mga malunggay din. Gawa ng, ang baka, napasok diyan.
Yan, magkaharapan talaga.
Ah,
Harapan mga gulayan.
Nagsabit na kaya yan.
kinakain ng baka yung pag kinain ng baka yung mga tanim, wala na.
Oo. Wala na. Patay talaga baka na yun, mga paro.
Oo. Angkol na iro. O sige,
Yan, talagang tanim mga gulay dito na sa paligid lang ng bahay. Papaya.
ang ano?
Oh, ano, pumunta dito, ako pa binigyan.
Ayan na yung mga ano, mga hinihingi na gulay, oh.
<laughs>
Binibigay lang sa amin ng gulay dito.
Kumari.
Oh, ng aming kumare dito. Ayan.
Kung isabi sana, kaso matahin.
Oh, bade.
Sige na.
Maraming maraming salamat.
Sige, salamat din.
Samuel, si ano?
<laughs>
Samuel Di Castro. Sam. Ay, mataas na.
Ayan, mga katsoyans.
Pinutol nila, oo.
Binisita na naman namin yung aming kubo dito. Yan, nako, dami na namang ano. Dami na namang damo.
Damo. Ang damo.
At saka mayroon lang ano dito, oh, itik.
Oh, gatay ka na. <laughs>
Kakatayin ko na to, dalhin ko to sa Manila.
Ay, oh, sino may-ari niyan? Baka kay Junior yan.
Ayan. Damuhan na naman, oh. Yan yung mga inspektor, oh.
Ibig sabihin, wala pang tiles yan, Mad.
Wala pa.
Ah, wala pang tiles yan. Pinto.
Yan, yung mangga, wala nang bunga.
Ito, dwarf to. Ito sa min.
Malinang bunga dito.
Ay, ang dami. Ito, dwarf to. Yan.
Ayan, oh.
Yan lang yun.
Yan sa, oh, pupurma pa eh.
Pagpatak na kaya itong mga, ano? Ito.
Oh, ikaw ang pala dyan, oh.
Oh.
Ako, may mga surot na siguro yan.
Kate?
Okay, ano yan, baka may ahas yan.
<laughs> Ah, kate, ba yan?
Kawawa, kawawa yung bahay, wala nakatira.
Ayan.
Kaya nga sabi ko, pag uuwi nyo kasi minsan, 3 araw, 2 araw. O kung kuryente, makiasabit-sabit muna kayo dyan.
Eh kung may mga ano dito, pag day off.
Oo.
Nako.
Ay, ko. Ay, ang
Magdala nga ng mga bata, maglinis, ikaw wala ka dyan.
Oo.
Asa naman si John Paul? Ayan ang sinasabi.
Ayan mga katsoyan, salamat salamat sa inyong pagpanood. At sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Saka pakihit na rin ang bell button ng all para kahit papaano ang lahat kong ma-upload ay inyong masubaybayan. Ayan, hangad namin ang inyong kaligayahan at tagumpay sa bawat araw. God bless you sa inyong lahat. Bye-bye.